3, 2, 1. Welcome to CRS Channel!
At yan, para saan na?
Sikmura.
Ah, sikmura.
Mm.
Iba pa rin yung sikmura dito sa taas.
Yun na din, sikmura.
Ah, parang inaano, inuulit lang natin dyan.
Mm. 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 Dibdib mo na yan.
Hindi kaya ito kaya iba? Oh. Ubus niya to?
Liver yan.
Ubus mo to?
Liver.
Oo. Wala kang sangat-sangat. Hindi ka nainom ng mga synthetic medicine.
Ah, hindi ako mahilig synthetic medicine.
Ah, ayan, wala. Yan ay oo, pag yan ay matigas at saka may bukol-bukol na nadadampot,
Kaya malambot siya na.
Oh.
Mm.
ibig sabihin marami kang ininom na synthetic medicine.
Ah, ganon.
Oo, na-reflect.
Ay, eto, yan, spinal cord yan.
Spinal cord din. Mm. Itong tabi.
Ang tabi.
Oo. Yan.
Spinal. Basta yung mga tabi, no?
Oo. Nasa tabi lang sila. Diyan na yung ating, nandiyan na yung ating lapay.
Yung gitna. Ah, ang sarap.
Bato. Then heart.
Heart.
Dito na din, lungs.
Mm.
Diyan na din. Ito ay mga ugat sa heart. Dito ay may heartbeat din.
Mm. Ah, may heartbeat din yan.
Kapag, oo, may heartbeat din ito.
Pwede yan dyan kuhaan ng pulse. Kasi may heartbeat.
Pag nawawala ng malay, inaano din namin, tinitingnan din namin ito.
Tama ba yun? Ah, pindot yan pag nawawala ng malay.
Pag nawalang malay, oo, yan. Kaya may heartbeat yan, kasabay ng heartbeat. Una ng kung barado, kaya minsan yan masakit.
Hmm.
Yan.
Medyo meron ako.
Pag umiinom, kumakain ka ng mainit, tapos uminom ng malamig bigla, ayun, magbabara sila. Parang sinubuhang itak ng ating mga ugat. Medyo.
Medyo meron kasi nasasaktan ako eh.
Mayroong maliliit na nadadaanan, o nalagatok.
Oo. Mm.
Ayan, o.
Oo, nalagatok.
Ayan, o.
Oo.
Ayan. Yun yung masakit.
Ang sarap eh.
Yung kasama dyan. Kaya dito tinitingnan yung pulso din pag nawala ng malay.
Ah.
Hirap, naghihirap huminga. Lahat yung hindi liit.
Para ano, magising.
O magising.
Sa sobrang sakit kaya magigising.
Oo. Pinasasakit yan.
Ah, ang galing.
Kaya ingat na ingat din
Ang sarap.
ang ganito ng tao.
Mm.
Kailangan bago matulog talaga lilinisan mo sila.
Ang sarap, sarap. Minsan nga nagpapamasahe ako paa lang eh.
Lilinisan.
Isang oras paa lang.
Malaking bagay na yan.
Gawa ng ano.
Na parang nagalaw na din ikaw sa katawan mo.
Ang reflex.
Kahit sa kamay, oo, na-reflex na yan.
Ang gaan kasi ng feeling ko pag sa paa ako nire-reflex.
Malaki.
Wala akong masyadong bara dyan. Kasi, ano siya eh.
Ito'y Lolo Inting oil.
Oo. Hindi ko alam si Lolo Inting. <laughs> Saan ba yan?
Yan sa St. Vincent. Sa simbahan, oo, binibili ko.
Ah, sa St. Vincent. Sarap.
Bibili nga ako, dadalhin ko sa Quezon.
Mm. Magkano naman yan?
Nagmamassage yun. 100 daw yung gayang kalaki.
Mm. Ayan oh. Sarap talaga eh.
Mahihimay.
Mm.
Mayroon akong sa kuryente, kaya lang hindi mahimay ang ganito. Hindi, mas mabuti manual.
Oo.
Pag sa ng katawan. Pero itong maliliit na ito, hindi na mahimay.
Ayan oh, sarap oh. Mauutot na naman ako. Wala namang amoy, di ba?
Pakonekta.
Ayaw eh. <laughs> Parang,
Naiipit.
mamaya-maya pa yan. <laughs> Yung dyan te, ano naman yan?
Diyan na din sa iyong mga hita.
Ah,
Kukonekta na yan ang hita mo.
sarap eh. Sarap. Wow. Mm.
Nalinsad minsan pag napapatalapid, napasama ang tapak.
Oo.
Hahawakan mo lang siya dyan, tapos paikot-ikot.
Ano, sarap.
Open muna. Matagal din mag-open.
Oo nga. Parang warm up siya, no? Matagal.
Para makagalaw ang ugat sa katawan. Pag pinindot mo na siya, makadaan sila dito.
Mm.
Maipawis, maiihi. Pag hindi sila dito makadaan, hindi sila makacycle.
Oo.
Wala, useless yung pindot.
Sinabi mo pa.
May mga barado ang utay. Natatalo sila.
Mm. Sarap eh.
Nagkakaroon ng fatty liver.
Ang sarap, sarap. Minsan nga nagpapamasahe ako paa lang eh.
Lilinisan. Ikaw sa katawan mo.
Mm. Ang reflex.
Kahit sa kamay, oo, na-reflex na yan.
Thank you for watching.